Sige, oh.
Huwag kayo, huwag kayo sama, hindi kanya lang, ano, ang cellphone. Ha?
Hindi, wala pa.
Natatakpan ka, Oliver.
Ayun, maliwanag. Kitang-kita. <laughs> Ah, mo close up na po. Ito na yung ano, yung pikon kani kagabi. Ito na yung napipikon kagabi. Ayan, oh.
Ay, kaya pala, dalawa-dalawa pa.
Ako po yung mentor.
<laughs> Sauce. Mentor pa. Loser pa.
Loser ka.
Oo nga eh.
Title match, talo.
Ay, kaya pala. Panis. Dun pa lang ako natatalo, loser na.
Matagal na mag-level yan, no?
Hulog ko.
Ano na mga kakalabanin ko doon? Dati na yung malalakas na yun, no?
Salta ka naman.
Yeah. S M B, okay.
Eh, sa'yo, yung naglaro tayo, ano yun, anong level mo sa'yo?
Ano uli, ano uli?
S M B.
Archer yun eh.
Si Tatang daw, oh.
Eh, sa akin, binigay mo.
Ah, lapit ka, oh, lapit na.
Ha?
Ah, ah, ah,
Binuksan ko. Ang ganda. Ganda ng buhay.
ah.
Ganti, ganti, ganti.
Pinalitan ko ng uniform. May uniform na yon. Gamitin mo na kagad kasi para maganda.
Hindi, basta kapag
Ganti, ganti, ganti.
Kulay brown.
Oo, oo, oo.
nilalaro ko, kapag gusto mo laro,
Ganti, ganti. Oh, wala pa, ang daya. Ang duga.
huwag mo kukunin!
Sabi ko kukunin yun.
Baka mawalan ako eh.
Okay.
Tanga, hindi ko na nga nilalaro.
Hindi ko nalalaro yung ano ko eh.
Okay, mag-away.
Yung isa ko eh.
Hindi ko na nga nilalaro.
Yung tala, hindi ko nalalaro eh.
Eh, nagraran kayo. Okay, mag-run.
Ang laki ng mukha ni Jimmy.
Ang duga.
<laughs>
Ang laki na.
Paano sabay suntok? Ang duga. Aba, lapit, lapit ka dito. Bading ka pa rin, bading.
Ay, tatang! Nakita ka namin doon sa baba!
J C,
Sumasayaw.
Yung sumayaw, di ba?
picture lang. <laughs> Oo nga, ano. Ah, hindi, kahawig.
Oo! Kaya tanga.
Paano makit dito?
Oo! Ang duga.
Bobo, taas.
Oo.
Kuha ang hagdan.
Ah, ah.
<laughs> Pumanik ka. Huwag kang makiat.
Oy, alam niyo yung word na pumanik. Eh, pumanik daw, pumanik.
Pumanik.
Bading.
Pumanik.
Pumanik.
Bading.
Nabibi sa
Puman.
Di ba pumanik?
Ganti, ganti.
Di ba?
Pumanhik.
Ay, bading.
Kaya pala brandy.
Bading ka. Lapit ka dito.
Nagdo eh, oh, busy yung isa, oh, nagdodroga ata, oh.
Ah, ba, ba, what?
<laughs> Ah, hindi, nagsa-sound trip. <laughs>
Ah! Stop, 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 stop! Ah! What the fuck? Ay, takin na, takin na.
What a pogi pala.
Sige, sige. Aba, ayun na, hindi kasya. Ah! Ayun na po si Lucky One. Lucky One, take one. Aba, ayaw pa tumingin. Feeling seryoso. Aba, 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 aba. Ala, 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 ala. Ala, si Casey po, ayun na po.
Tignan mo to, Jetro.
Ang pinaka-pogi sa lahat ng pogi.
Tignan mo to, Jetro. Tignan mo to si Tatang, kay Tatang. Tignan mo.
Ayun po.
<laughs>
<laughs> Huling-huli po sa camera ang ginawa ni Aerolite. Ayun na po si Mister Tintiman Junior Pinapakita na po.
Ang ingay mo, ang, ang ingay mo.
Ah, ayun na po. Ang batang-batang Tintiman.
Alam mo, ang dilim. Ang dumi pa.
Ayun na po ang pogi!
Dumi pa.
Ayan na!
Ay.
Ito naman po ang gwardiya ng Roosevelt.
<laughs>
<laughs> Ipinapakita na po sa video.
Doon sa madumi! Well, Madumi!
At at mamaya po ang madumi.
Oy! Janitor oh!
Ayun na!
Ay, dumi, oh, dumi! Ay, nadumihan!
Ayun na, tangina mo, gago ka. Pasimple ka pa dyan.
Uy, oh, paano yung nasa likod? Uy, hindi nakikita.
Si Tatang daw, oh, request.
O eto na po ang pinakagwapo sa lahat ng matatanda.
Ano, namin ka dito.
Wa.
Ngiti naman dyan.
Wa.
<laughs>
Aba, ngiti dyan.
Ayusin mo, ayusin mo ganito. Doon natin mo.
Ayun, oh.
Akala,
Ah, <laughs>
Sa iyo.
akala mo manok eh. Manok eh, oh.
Tukay mo, tukay mo.
Okay mo.
Tukay mo, o, sabong. O, sabong yan, o.
Oh, may tare. May tare, may tare.
Oh, may isa pong extra doon. <laughs>
Extra Diyos.
Oh, yun na, yun na.
Ayun na po.
Nagkasama na, yun na.
Ayun na.
Nagkasama na.
Nag-uumpisa na po magsabong.
Ako na sakit.
Nagkasama na.
Nagsasabong na, huwag kayo maingay.
Sasabong na po.
Oo, oh, taya ko dos.
Ano? Alam mo ikaw.
Sa bata, sa matanda. Sa matanda ko.
Kay J C ako.
<laughs> Ayan na, ayan na po.
Oo, wala pa ang duda.
Ay, oh, binibidyo. Ay, oh. Ay, oh. <laughs> Ano yan, J C? Oh, tapos na. Dali, oh, post na kayo.
Tangina mo, J C, gago ah.
Di ba ka na?
Oh, sabihin mo malakas, sabihin mo.
Jetro S M B.
Ngiti, ngiti lang din naman.
Alam mo ba ang S M B?
Wag, wag na, wag na, wag na, wag na.
Alam mo ba?
Ubusin na lang natin yung forty-three.
Ngiti, ngiti lang din ikaw pala.
Ah! <laughs> Suma!
Ay, N ba yun? N.
Kung ano.
J C, ba't ang dilim sa part mo dyan?
<laughs>
Oh, J C, ang dilim talaga, oh. Oh. Kasi sa bandang ano, maliwanag na.
Binibilang yung pinagbenta. <laughs> Light, light, and dark.
Teka, hindi pa na natapos eh.
Aba, bla.
Yun na, yun na. Isumo kay J-Mar sa mukha J-Mar.
Delete ko na. Delete ko naman.
Ang dilim! <laughs>
Puta namatay.
Nakikita mo ba to, Jetro?
Ayun na.
Eh, bakit
Pa,
Jetro, nakikita mo ba to?
nagba-blur?
Ha? Ay!